So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Nararanasan mo bang ayaw mag-login ng inyong gcash account sa inyong gcash application or nagkakaaberya ang inyong mga gcash application? Napakadali lang yan, bibigyan kita ng mabisang paraan para masolve mo yung problema mong yan. But before that, kung bago lamang sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, tropa, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw yung unang ma-notify, ikaw na rin yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga mabibisang tutorial. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba masolve yung ating problema about sa pagkaaberya or paglalagin ng ating gcash account sa ating gcash application. Napakadali lang yan. Siyempre, unang step, kailangan natin ng internet. And then, i-update natin. Ito yung pinakaunang step, i-update natin yung ating gcash application via Play Store, mga kaibigan. So, yan, search mo lang yung gcash. For me, in-update ko na kanina para mas mapabilis natin yung proseso ng ating content ngayon or ng ating tutorial ngayon. Then, after mong ma-update, kaibigan, is hindi mo muna siya i-open. Pupunta ka muna sa setting ng ating smartphone or ng ating Android phone, mga tropa. So, pupunta tayo sa ating setting. Ayan, pagdating dito sa setting is pupunta tayo sa more setting, mga tropa. So, pupunta tayo sa more setting, ayan. At hanapin natin yung tinatawag na application manager or app manager. So, kung may search box naman sa ating setting, pwede nating i-search sa search box. For example, may search box dito sa taas is hahanapin lang natin yung app manager or application manager. For me kasi is luma na tong aking Vivo phone. So dito ako sa more setting and then sa application or app manager. And then pagdating mo sa app manager is dyan mo makikita lahat ng application na nagra-run sa system ng ating Android phone or ng ating smartphone, mga tropa. And then hahanapin mo lang dyan, tropa, yung ating problema, which is yung ating gcash application. So hanapin lang natin yung ating gcash application, and then after that itatap lang natin yung dito sa kanyang right part or right side. So para mapasok natin yung kanyang setting, mga kaibigan. So pagdating natin dito, isahanapin natin yung permission. So ito siya, mga kaibigan, and then tatap natin ulit sa kanyang right side. And then pagdating natin dito, mga kaibigan, is yan, balik tayo. Pagdating natin dito, mga kaibigan, sa ating application manager, so nawala, pupuntahan lang natin saglit. More setting, app manager, and then gcash.
After natin makarating sa permission mga kaibigan is i-on lang natin yung permission sa camera. Syempre sa una, ayan, isa-swipe right lang natin, then yung contact, location, kahit hindi naman kaibigan yung ating microphone, yung phone, and then yung storage, i-on natin yan mga tropa. So pati yung storage, and then babak lang natin mga kaibigan, and then good to go na tayo mga kaibigan. So try natin mag-login. So ngayon hahanapin na natin yung ating gcash application. So nasan na yung aking gcash? Ang hirap hanapin sa aking drawer. Where are you? So take note pala kaibigan, no? Isang tap lang sa ating gcash at antayin lang natin siyang mag-loading. Pag sunod-sunod yung ating pagtatap is doon nagkakaaberya yung ating application. So take note, isang tap lang mga tropa, mga kaibigan. So yan, naglo-loading siya, aantayin lang natin mga kaibigan. So tulad nito mga kaibigan, may lumalabas na something went wrong mga kaibigan. Then i-close lang natin yan ulit and then i-relaunch lang natin or itap lang natin ulit. So ulitin natin. So yan, natap ko na siya, antayin na lang natin. Huwag natin pagsunod-sunodin yung pagtatap sa ating gcash application. So yan, naglo-loading siya ulit. So processing na siya. And then tignan mo, yan, ilalagay ko lang yung aking MPIN. So kakat natin yung video. So ayan kaibigan, as you can see, nakalagin ako sa aking gcash application. So konti lang yung kanyang aberya, siguro gawa nung bagong update siya kaya nagkaganon. Pero take note kaibigan, one tap lang or isang tap lang sa ating gcash para hindi naman malito yung ating system or yung ating gcash application. So yan, as you can see, nagawa natin ng paraan yung ating preno problema na hindi makapasok yung ating gcash account sa ating gcash application. So kung may natutunan ka, share mo na rin yung ating video ngayon sa ating mga tropa dyan. And then kita-kita tayo sa ating mga next content. God bless!